Hello, mga kaibigan. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay araw-araw at uh, napakabuti ng Panginoon. Alam ko, ramdam na ramdam nyo rin yung kabutihan na ginawa ng Panginoon sa inyong buhay. Sana maging saksi tayo nito at magkaroon tayo ng tapat na panindigan na maipahayag ang kabutihang ito ng Panginoon na ating naranasan mismo sa ating buhay. Ngayon ay araw ng Lunes. Nasa ikadalawamput siyam na araw sa buwan ng Enero. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bobby, isang paring Karmelita. Sa ating pagninilay sa araw na ito, sa ating Ebanghelyo, na ibabahagi sa atin ni San Marcos, Kapitulo singko, versikulo uno hanggang twenty. Hindi maiwasan na si Jesus sa kanyang patuloy na pagpapahayag ng mabuting balita, marami ang nagmamasid, marami ang nakatingin, marami ang bumabantay. Kung saan man siya pumupunta, dinudumog siya ng tao. Di ba't nakakatuwa? Dinudumog siya dahil hindi siya isang politiko. Dinudumog siya dahil hindi siya uh, artista. Hindi siya kilalang kilala sa buong komunidad, sa angkin niyang kagwapuhan, gaya ngayon, or uh, sa angkin niyang uh, uh, katalinuhan, kung hindi sa kabuuan. Sa, mayroon siyang karisma na, na pag makita ng tao talagang sasamahan siya ng tao. Kaya doon sa napakaraming mga tao na dumudumog sa kanya, marami doon mga may sakit. At talagang babantayan siya ng mga grupo ng Pariseo kung ano ba ang gagawin ni Jesus. Kaya isang araw, isang oras, doon sa uh, kanyang patuloy na pakikisalamuha sa tao, talagang nakaharap na naman niya yung isang tao doon na sinaniban ng demonyo, ika nga. At kahit yung demonyo na napakalakas na pumasok sa isang tao ay nagkaroon din ng parang pag-alinlangan at takot kay Jesus. Kaya nagmamakaawa siya na huwag silang patayin. No? At uh, sabi niya, kahit doon na lang kami, itaboy mo sa mga sa mga baboy. No? At uh, ginawa naman yun ni Jesus. Nakinig naman si Jesus sa kanila.
Pero isa sa mga sinabi ni Jesus, sabi niya, Mani-, manahimik kayo. No? Itong, itong salita ni Jesus na sinabi niya, na binitawan niya ay para doon sa diablo na sumanib sa isang tao. At pinalayas niya. Nang gumaling na ang tao, sinabihan ni Jesus, umuwi ka at ipahayag ang iyong nakita. Bawat pagdiriwang natin ng misa, sinasabihan tayo ng pari sa bandang huli, humayo kayo at ibalita ang inyong narinig. Humayo kayo at ipahayag ang kabutihan ng Panginoon. Ito yung pinaka-basic na misyon natin, na sana yung kabutihan na ating naranasan, hindi lang sana manatili sa ating isipan, sa ating puso, kundi ipahayag natin, ipaabot natin sa iba, upang sa gayon sila rin mismo ay makaranas at makaramdam na ang Panginoon ay hindi lang mabuti sa atin, kundi mabuti siya sa lahat. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, bukal ng buhay, maraming salamat sa iyong patuloy na pakikiisa sa amin, sa iyong pano-, pag-unawa, sa iyong awa, at sa iyong gabay. Amen.